Isang grupo ng magnanakaw ang nakakuha di umano ng isang higanteng mangga na may 30 talampakan ng taas mula sa isang maliit na bayan sa Queensland, Australia. Ang higanteng mangga na nasa halagang $90,000 ay isang sikat na tourist attraction. Ito ay nanakaw noong Lunes at hindi nalalaman kung ito ba ay totoong ninakaw o isang publicity stunt lamang. Makikita sa security footage na isang grupo ng anim na magnanakaw ang lumapit sa mangga na gawa sa fiberglass bandang hating gabi hanggang alas 2 ng madaling araw noong Lunes. Ilang oras pa ang nakalipas bago nalaman ng staff sa Tourist Information Center na nawawala na pala ang mangga. Pero hindi sila dapat mag-alala. Saan naman kasi maitatago nang matagal ang isang mangga na may tatlong floor ang taas?